Guys, happy Mother's Day sa mga nanay dyan. Ayan. Happy Mother's Day at ang ganda ng mga flowers. Look! Ang ganda niya. Oh. Ganda guys. May pink, a peach, may red. O, di ba? Yellow. May yellow siya. And then white. Ang ganda guys ng mga flowers. Dito lang yan malapit sa amin. Wow. Sabi nung ano, say hi to my vlog. Sabi niya, isang picture daw, 1 dirham, sabi niya. Ah, ganda no ng mga flowers. Ayan, ang ganda guys. Oh, may purple.
Ate, picture tayo, te.
Sige, saglit lang. Sige, halika. Ang ganda.
<laughs> One more, one more, one more.
<laughs> Dito tayo sa gitna.
Dito, dito, dito.
Pinipicturean kami guys.
Thank you.
Ang ganda, di ba? Oh.
Ay, nice.
Kasi Mother's Day ngayon.
Kaya lang naputol.
So, ang ganda. Ay, may puti din siya, oh, all white.
Ate, ate, ate.
Ang ganda.
Ate, wala, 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 wala yung ano, wala kasi yung Mother's Day na ano.
<laughs> Ang ganda guys, no?
Thank you.
Yung bulaklak.
See you again.
So, ayan na nga. Ang ganda. At ito yung aking kasama. Si Langga Christy.
Asa na ba yung plastic?
Ayan. <gasps> Papakita ko sa inyo guys ang kabuuan. Ang ganda ng yellow, oh. White and peach. Ayan na siya guys. Dito lang yan malapit sa amin sa may Spinneys. Ayan. Thank you for watching everyone. Happy Mother's Day! I love you sa mga mamay, mga mommies. Love, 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 love. See you my next vlog guys. Bye everyone.